Mm, didi na, didi. Okay, kay pwede na sila dili ikuan, ikulong sa kulungan. Hoy, hoy. Ayaw lagi mo pag-away. Ay. Ay. Pastilan. Mm. Mm. Pasaway jud, pasaway. Oh, gina, hapit na kuto, kapit na. Oh, kinahanglan jud magbabantay ha. Mm mm mm. Yan na. Mm. Di okay na. Sus. Oy, wala pa gyud mo na human dihag away. Ah. Itong dumalaga oh, si Nana. sixty-two days na yan tiyan. Inahin na itong pakaon. Si Joanna. De, oh, tindog, tindog. Tindog na, tindog. Tindog. Uy. Ano siyang tindog? Nagdidi pa manggod. Halina, Joanna, tindog na. Oh, kaupat na kadlaw karon yung mga anak. trese kabuk. Bali pang uh, nine parity na niya. Ah, uh, eh, sixteen piraso. Tatlo yung patay. Tapos, yan, thirteen lang yung buhay. Sino, tindog, tindog! Mm. Na to, sa kilo. Pakain natin kay Joanna. Bali, apat na bisis. Umaga, alas singko. Tapos ngayon, alas onse trenta. Tanghali. Tapos mayang hapon naman, alas kwatro trenta. Uh, tapos, pakain na naman natin siya ng mga alas dose. Uh, madaling araw. Kalahating gabi. Ayan. Pakain natin ngayon sa kanya, nasa isang kilo na. So, bali, sa trese na biik, dapat pakain natin sa kanya nasa five to six kilos. So, ngayon, apat na kilos muna, pang apat na araw. Magdagdag lang tayo ng pakain sa kanya pag one week. Gawin na natin limang kilo. Ayan o. So, bali may ano siya, siya uh, thirteen na biik lang. Tatlo yung patay. Pero, pang nine pa rin niya na kasi. Kasi yung iba, di ba, pag ganyan ang anak, anakan, konti na lang. Pero sa kanya, marami pa, sixteen piraso. Tapos ito naman yan, si dumalaga natin si Nana. Ito, tingnan niyo po mga kababoy, oh, kung buntis na ba si Nana. Ito na yung tiyan ni Nana. Oh. Mm. sixty-two days.